Hello guys, papunta kami ng market ng Marikina. Ito yung sports center, oh. Sa mga hindi nakakaalam ng parking, eto, parking ng Marikina. Magkano nga bayad dito?
thirty.
thirty pesos ang bayad. Kasi minsan kasi pag namamalengke kami, dati, di namin alam kung saan kami magpa-parking. Doon ba sa likuran? Tapos, uh, antay ka pa ng mahabang pila. Dito, ilang floor to? Parang mga five, ano ata to? Floor? Ayan ah, daming nakapark. Siguro namamalengke din yung ibang mga tao dito. Ayan. eight o'clock na, saka pa lang kami namamalengke. Paano? Ang tagal nagising. <laughs> Oras na ng trabaho dapat. Kaso wala kaming pamalengke na ilang linggo na dahil busy. Super busy. Ayan. Mm. Hello. <laughs> Ayan. Sana may ma sariwang isda pa ngayon. See you later, guys. Ang dami pa rin nagja-jogging, oh. Kahit mainit na. Sarap dyan sa gabi, guys. Kung naranasan niyo yung ano, dito, oh. Sa Marikina Sports Center. Katabi lang ng public market ng Marikina din. Sa mga hindi pa nakakapunta ng Marikina, um, malaki yung ano namin dito. Wow namin, char. <laughs> Malaki yung market dito. Yan, pakita ko sa inyo mamaya. Yan, may nagbibenta ng ano. Yan. Pakita ko mamaya yung mga kung saan bilihan ng mga isda, bilihan ng mga gulay, manok, ganyan. Kami kasi may mga suki na kami. Saan kami bibili. Sa amin, hindi to kinakain eh. Pero dito, ginugulay pala to. Ayan oh. Dahon ng ano nga daddy? Dahon ng kalabasa?
Yung bulaklak.
Ay, bulak, bulaklak ng kalabasa. Ayan oh, ang fresh niya. Ha? forty pesos yan? <laughs> Mahal naman. Sa amin kasi dito kinakain eh. Dito pala, ano, bulaklak ng kalabasa. Anong tawag ng luto mo dito?
Pang Ilocanong luto, nakalimutan ko.
Huwag Ilocano.
Ano ang tawag ng luto nito, te?
Bulang lang.
Bulang lang. Ayan, mga ito yung bulang lang.
Bulang lang, dinengdeng.
Ayan yung mga ano niya, oh.
Pakbet.
Ang mahal pa naman ng ganitong klaseng talong. Magkano kilo dito, te?
thirty po. Ayan, fifty kilo.
Uy, two fifty kilo, oh. Pagka dito klase yung talong. Pati dito, ito.
Ah, ah, parang.
Bakit ganun kamahal?
Saluyot po, ayan po dito. Sabi ng ano, palaya.
Ayan, magbulang lang daw siya.
Kape, pasit na tahong,
Ilocanong luto. Kasi ma masarap yun eh. Bulang lang.
Pwede o. Yan. Oo. Pwede yan magkakasama.
Bakit kaya ang mahal ng talong na to, no?
Pwede mo rin itong haluan ng ganito, ng talong.
Magkano itong ganitong talong, te?
Bete po.
Ito.
Kaya malalaki one twenty. Ayaw maliit.
Bakit ma bakit magkaiba sila ng presyo?
Native po kasi.
Ah, pag native mahal. Mm, mahal pala pag native. <laughs> Yan. Ang, ang fresh ng mga ano niya dito, gulay.
Hindi kami nagmimix.
<laughs>
Alukon. Awan alukon. Ano pa? Kalonggi.
Native din to kalabasa mo, te? Magkano kilo?
Opo.
Magkano kilo dito?
one twenty.
one twenty kilo, samantalang yung malaking mga kalabasa, ano lang siya? thirty kilo. <laughs> At ito na nga, nakabili na nga kami nitong pangbulang lang. Ganyan lang siya, oh, mga native kasi lahat ng mga gulay. two hundred fifty pesos na siya. Ganyan lang siya, ha. <laughs> Diba, ang mahal, pero masarap siya pag naluluto na. Oh, papunta naman kami ngayon sa fish. Isa sa mga bilihan namin ng isda dito sa may tapat ng church. Ayan, oh, uh, Santo Niño Church. Ito yung bilihan ng mga isda dito. Dalawa to silang mga malaki dito eh. Meron pa doon sa may market. Pag may papunta kami dito. Yan. Ang mga isda dito, by tumpok-tumpok, fresh. No? one hundred. Tumpok. Ano kaya yan? Itong baka.
Asa, one fifty lang. Ito, Torsilyo. one seventy kilo. Ito, one fifty asa. One premium.
Uy, lapo-lapo.
Lapu-lapu, mamay ka bro. Lapu-lapu.
Daddy, lapo-lapo. Maya-maya.
Maya, lapu-lapu.
Ha? Ito maya-maya, oh. Ano yung bili mo?
Tutuna ka ba?
Paano yung tuna? Ayan, magkano kilo sa tuna? Magkano sa tuna, kuya?
Dos twenty kalate na.
Ha?
Dos twenty kalate.
Ay, ganun. Mahal pala ngayon. four hundred forty kilo ng tuna ngayon. Minsan kasi three sixty lang to eh. Magmaya, maya. Itong pampano kasi masarap to siya sa sigang eh. Pero ang gusto ko dito, prituhin mo na bago sigang. Pero okay din naman siya si tinola. Ang presko ng ano, lapu-lapu. three twenty kilo.